Hi guys, uh, good evening sa inyong lahat, no. So, <clears throat> ngayon lang merong nag-message sa akin, muntik na siyang scam, no, poser, no. So, be careful guys, no. Napakarami kong ano, uh, kumukopya, kumukopya sa account ko, and then sa mga post ko nagko-comment sila, no. So, please ingat kayo. Uh, isa sa mga palatandaan na hindi ako yon is una-una, Uh, magagaling sila mag-English, which is hindi ako yun. <laughs> Definitely, definitely hindi ako yun, no? So, tsaka pagka pushy na magbayad kayo, never ako nagpo-push, no? Hindi nga ako makapag-reply ng maayos. So, never ako mag-P M sa inyo, no? P P M ko kayo directly. So, imposible yun, guys, no? So, be careful. Uh, meron din sila mga verified na mga GCash, possible mga nabibili to sa dark web, no? So, ang duda ko dito, uh, yung madalas ng mga scammer is yung uh, popular na galing sa mga itim, no, mga Nigerian or Africa. So, ingat na lang kayo guys, no? So, kung, kung, kung medyo duda kayo sa conversation, try nyong kausapin ng Tagalog. So, nakakapagsalita ako ng Tagalog, Bicol, tsaka Bisaya. So, pwede nyo akong kausapin dun, no? And then, pagka, pagka talagang duda pa rin kayo, eh, mag-request na lang kayo ng video call, no? Kung available naman ako, i-video call ko kayo. Kasi eto, eto, uh, ito nagsumbong sa akin, nag-request siya ng video call. Ngayon, nag- nakipag-video call naman yung scammer. Ang ginawa nung, nung, nung scammer, tinatapat niya yung camera sa screen. Hindi ko alam kung sa P C na screen or sa cellphone na screen. Tapos mukha ko pa rin yung nakikita niya. Ang pinapakita niya, yung mga, mga video ko na nagla-live ako. Yun yung nire-reflect niya, hinaharap niya dun sa salamin. So kung medyo gullible ka, isipin mo, ah, mukha ni Sir Wag yun ah. So legit na siya tong kausap ko. So ingat kayo. Tapos ang ginagawa nila guys, no, kung halimbawa, pakakagatin kayo na makipag-video call sila, no. So itatapat nila yung screen sa'yo, tapos sasabihin nila, uh, meron silang problema sa audio. Kaya hindi kayo magkaroon ng proper conversation. Pero na, para lang ma-prove na meron, meron kayo nakikita yung mukha, mukha ko, kunyari, no. So, yun ang style nila para isipin mo, ah, hindi takot si Boss Wag makipag-video call. So, malamang hindi to scammer. Siguro ito yung legit na Wag, no. So, ingat kayo guys <laughs> kasi mauutak to mga to eh, no. So, at saka sa mga sa mga post ko, ang ang hihilig nila mag-comments, no. Uh, basta palatandaan, mga nag-i-English yung mga yan. Kausapin nyo ng Tagalog, Bicol, Bisaya, para malaki yung chance na ako talaga yung kausap nyo. So, ingat lang tayo guys.